Oh, ayan yung number pangalawa at saka pangatlo mo na na ha. Kasi nauna na yung isa. Oh, ayan. Sige, open mo. Yan natin kung anong laman. So, kagigising niya dyan. Yung open niya yung kanya. pangalawa at saka yung ano. Ito muna na yung punit. Ito so, tulungan kita magpunit. Oh, ayan. Madali po mo dali. Oh, yung favorite mo yan. Dali ito. Wow! Thomas! Thomas! Thomas naman? Na yes! Hindi na natin. Oh. Ito. Isa naman. Isa. Thomas, okay, you open it. Wow, Thomas. <laughs> <laughs> Next. Oh yeah, naman. Okay.

<laughs> Open mana? Open. Open. Ay, bonit, sorry. Thomas ah, og vennen. Will you say muna? Ah, babay ka na muna. Okay na yan. bye